Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! So for today's video guys, kagaya ng sinabi ko sa inyo, si Clark na yung makakasama natin sa pag-vlog natin. So yun guys, for today's video, ang gagawin naming video ay tuturuan natin si Clark na i... wait lang. Ilagay dito yung mga letters. And alphabet ito guys, A B C D. Gusto natin siyang turuan para pag nag-school na siya, alam niya na. So, ipapalagay ko sa kanya dito yung mga letters na ganito guys. Tingnan natin kung malalagay niya ba lahat ng maayos.
Kaya.
So, yun guys, nakalipat na rin pala kami dito sa bago naming tinutulugan.
Tulugan.
Kahapon lang kami naglipat dito guys. Kahapon lang kami lumipat dito and nakatulog na rin kami dito kagabi. So, ngayon yung unang araw namin dito ng umaga. And maluwag na siya guys compare doon sa pinakita ko sa inyo sa last vlog namin.
Tulog namin.
Dahil di pa kami nakakalipat nun.
Pa kami.
So, yun guys.
Come on, guys.
Let's start! Flying kiss mo muna sila.
Stop.
Flying kiss mo sila, hindi ako. Ganun. Yay! It's ready na guys! So guys, ito yung paglalagyan niya. And then, nilagay natin yan dito. Hindi man kita. So, yan, yan, ganyan. Oo.
Ay, hindi.
Wait lang.
Yan.
Anong letter yan, hawak?
Ito.
Anong letter to?
Dito.
W.
W.
Yes, anak, tama yan dyan. Sige, lagay mo dyan. Yan, very good!
Tama!
Oh, okay, again, ano yan? Anong letter yan? H.
At saan na nakalagay?
Saan yung H?
Ay, alam ko na.
Okay.
Dito.
Very good, anak. Very good. Okay? Get one again. Okay. Anong letter yan? Ganyan siya, anak ko. Ganyan, pag ganyan. P.
T.
Saan yan?
Ano?
Alam ko na. Saan ito?
Saan?
Dito.
No. X yan, anak. No. Y yan. Oh, no.
Dito.
Yun, malapit na doon. No.
Ha?
Sa kabila, no. No. Sa gitna niya. No. No. P, anak. Ayan, anak, oh.
Eh?
Yes. Very good.
Yay!
Okay, next.
Ito.
F. Saan yan? F.
Dito.
Yan, very good, anak.
Dito.
Yay! Okay, more.
Dito.
B.
B.
Pag ganun yan, ha? Pag ganun. Oh, saan yan?
Ganun. Dito. Dito. Alam ko na!
Saan?
Dito.
Huwag mo raskal, anak. L yun yung tinuturo mo, eh.
L.
Yan. Oh, again. Next letter. E.
E.
Saan yan? What do you think? Kakaganyan yan, no? E. Saan yan?
E. Ito.
No. No. Yan. Very good. Okay, get ana, one, get one again.
Ha?
Get ka ulit isa pa.
Ito. Ito.
C yan. Ganyan, no?
Ayan.
Oh, saan yan?
C.
C.
Dito.
No.
Ito.
No.
Ito.
Anak, pa ganun nga kasi yan siya. Oh, ganyan.
Ayan.
Hmm, ganyan pagkalagay niyan. Oh, sige, go. Hanapin mo kung saan yan.
Dito.
No.
Ito.
No, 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 no. Yun na. Doon na.
Yeah.
Very good yun doon. No, the upstairs.
Dito.
Yes, very good.
Yan, yan.
Yes.
Yan, yan.
Oh, get one another.
Ito. Saan ito?
Y.
Y.
Oh, saan yan?
Alam ko na. Saan yan? Dito.
No.
Dito.
No. No. No, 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 no. Hindi yan. B yan. B na victory yan. Hindi dyan.
Dito.
No.
Dito.
No.
Dito.
Tingnan mo munang mabuti, anak. Saan yan? <coughs>
Dito.
Ah, very good. Oh, get one another. No, R. Saan yung R?
Ay. Ano pa ba?
Saan? Go!
Go!
Sige na, lagay mo na.
Dito.
No.
Dito.
No. Tingnan mong mabuti, anak. Go.
Dito.
No, hindi doon. Tingnan mong mabuti. No.
Dito.
No. N yan, anak, eh. Paglagay mo, kakasya kagad yan. Ayan, o, R. Sorry, guys. Maingay yung tistisan. Okay na.
Dito.
Sige, go. Oh, pili ka na.
Dito.
Ano yan? Letter T. Pakita mo sa kanila. T.
T.
Oh, hanapin mo. Saan yan?
Ito.
Very good. Okay. M. M yan. M. Hindi yan pa ganyan. Ganyan yan. M. Saan yan? M.
Dito.
No.
Dito.
No.
Mali. Bubuluman na ito. Dito.
Yan. Very good. Again, again, again.
Dito.
Very good. Okay. Next. Yan yung X. Pag ganyan yan, oh. Okay, go. Lagay mo. Saan yan? No. No.
Hmm.
No.
Lami, lami, lami na. Yeah.
Marami-rami na kasi. So, go. Hanapin mo.
Yeah.
No.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yan. Very good. Okay. Yan. Letter O.
Dito.
Very good. Uh, again.
Yeah.
Z.
Z.
Yung Z, anak, pag ganyan yan. Saan yan?
Dito.
Dito.
No, N yan yan.
Four.
Malapit nyo na matapos, guys. No, Z yan, Z. W, X, Y, Z. Saan yung Z banda?
Ito.
T yan, anak. Y yan. Ayan nga ang Z. Saan yan ilalagay?
One.
Okay. Mommy will gonna help you here. Baligtad, anak. Hmm, ganyan.
Ayan.
Uh, next. K. Letter K. Dali na. Dalian mo na. Para matapos na tayo. Go. Letter K. K. Okay. Very good. How about this one? Letter B. Big K. Okay. Okay. How about this one? J. Okay. Very good. Ito, G. No. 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 Very good. How about this one? L.
One.
L.
Later.
No.
One. Ito.
No.
One. Two.
No. Anak, hindi kasi pa ganyan. Ganyan, oh. Yan, pa ganyan paglagay niyan. L.
Three.
Oh, di ba? Mabilis mo nakikita kapag ginaganyan, oh. Oh, next. A.
Four.
Ganyan yan, pa ganyan. Saan yan? Yan. Okay, guys. Malapit na yung Clark matapos. Apat na lang. Oh.
Later.
I. U.
U.
Saan yung U?
U.
Okay. Uh, S.
S.
Saan yan? N.
N.
N. E.
N.
Saan yun? Hala! Kulang man yan, anak.
Wala. Wala na.
Wala na. Kulang ng isa dito, oh. Baka nasama dito.
Nalaki-laki. Ate.
So, yun guys. Natapos na ni Clark ilagay. Kaso lang yung Q nawawala. Hanapin ko na lang siguro yan. Yay! A,
A B C D E F J
B, C, D, E, F, J, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
Yay! Very good! So, for today's video, yun lang muna yung ipapagawa natin kay Clark. And the next time na may papagawa ako sa kanya, ay may ituturo ako sa kanya, isasama namin ulit kayo. Pero ngayon, tapos na siya maglagay ng mga letters. So, yun guys, pinalabas niya na yung mga toys niya. And maglalaro na muna siya. So, hahayaan ko na siya dahil tapos na rin siyang mag-almusal. Nakaligo na siya, nakapag-vitamins na rin siya. So, yun. Magpe-play na siya. And sasama ko na lang ulit kayo guys kapag may activity ulit kami. So, yun guys. Dito na tinatapos yung vlog. Please like, share, comment, and subscribe. And i-hit nyo na rin yung notification bell para palagi kayong updated sa mga susunod pa namin i-upload na videos!
Ah, ah, ah.
Bye-bye guys!
Bye-bye guys.
Hi guys! Follow nyo na rin ako sa aking mga social media account. Lalagay ko yan dito. Bye!